Kumusta guys? Kumusta mga buhay natin? Andito kami ngayon sa Jollibee. Ah, lagi ko rin napapansin dito to si, ba, si ano, ano pangalan mo uli?
Nining
Si Nining. Ah, mostly nandito sila lagi sa may drive-thru. Dati hindi ka nagtitinda, no?
nung nagdati nalilip ako. Tapos, inipon-ipon ko po yung nahingi ko. Tapos, bumibili po ako yung
Oo, ano dati hindi siya nagtitinda. Eh, ngayon may paninda na siya. Ito paninda niya, oh. Ayan. Dati namamalimos lang siya. Tapos ngayon, ayan, ngayon, ano, ah, na- naipon niya na daw yung pera niya.
ate ko po yun.
Kaya ayan, nag, ah, ano siya, nagtitinda. Ilang taon ka na, Nining?
eleven po.
eleven. Nag-aaral ka?
Opo.
Ah, anong grade?
Uli na po ako pinaaral. Pero, dati kasi yung papa ko dyan, dyan siya pumipisto sa shopping. Nagtatawag siya ng San Carlos. Tapos, nung nag-C R siya dyan sa Southing, na, ano yun dito, high blood. Tapos,
Na-high blood siya nung nag-C R siya dyan.
tapos, nauntog siya sa may bakal. Tapos, yun, may na siya. Tapos, nung andun, taga doon si papa ko sa Mangaldan, Lana. Tapos, nung inaalagaan siya, hindi daw siya pinapakain. Sabi niya, nung pumunta siya dyan, ay nung stroke na siya. Nung ano, pinauwi siya doon, namatay na.
Namatay din papa mo?
Pero stepfather ko yun.
Ay! Ay guys, saglit lang ah. Dati kasi namamalimos siya dito. Ngayon nakaipon siya ng pera. Meron na siyang paninda. Nagtitinda na siya dyan. Ngayon yung papa niya, dispatcher daw doon. Ang nangyari, na-stroke, hindi daw naalagaan, namatay. Ngayon yung isa naman dito na lalaki na nagtatawag, stepfather niya na yun. Ilang taon ka na, Nining?
eleven po.
eleven years old ka na. Anong grade ka na?
Grade two.
Grade two, eleven! Ah, ilang taon ka? Dapat grade five ka na.
Huli na po ako pinaaral kay nung andun pa ako kay papa ko, hindi pa ako pinag-aaral.
Uli ka na.
Nung kinuha ako ni mama ko, pinag-aral niya po ako.
Ilang, ilang ano kayo? Ilang magkakapatid kayo?
Sa unang asawa ni mama ko po, eh,
Eight kayo magkakapatid sa unang...
hindi, hindi po ako nung kasama.
Hindi ka pa kasama sa unang...
Pati yung ate ko hindi pa kasama.
Hindi pa.
Nung pangalawa, namatay ni papa ko.
Pangalawang asawa. Oh, yun.
Kami yun ni ate ko.
Dalawa lang.
Nung siya, wala silang anak.
Yung pangatlo ngayon, wala.
Walang anak.
Ah, okay. O, eh, nakamagkano ka ngayon? Ano ba yung tinitinda mo?
Pastillas tamarin po.
Tama. Ah, tama. Puno ba yan kanina?
Hindi po, mga kalati lang.
Ah, tapos bibili ka pa uli nito. Hmm.
Tapos may nabenta po ako doon, seventy.
seventy.
Ah, ngayon, saan ka nag-aaral?
Sa Balani po.
Sa Balani. Hmm. Nakakaawa naman siya, no? Ah, tawag dito? Eh, may mga gamit ka na sa school.
Wala po yung bag kasi nung ano po.
Bag, wala ka pang bag.
Opo.
Tapos, gamit mo pa, wala ka pa.
Opo. Bibili, bibili pa po kami tapos magtit magtitipon pa po kami ano, benta tapos para po may pambili po akong bag tapos gamit.
Ah, mag-iipon pa. Eh, asan yung mama mo nga pala ngayon?
Nandun po sa likod ng isa.
Diyan kayo nakatira, diyan lang sa likod.
Po, nakikitira lang po kami dun. Na, dati po, alog po yun. Tapos, si mama ko yung mang, naglilinis.
Ah,
Nalinisan niya na lahat. Tapos, tap, nalinisan na lahat. Tapos, nagawa kami ng kahoy-kahoy sa, para gagawang bahay.
may bahay na kayo.
Opo, kubo-kubo lang. Tapos, nung sa pulis, binigyan kami ng kukson na maliit. Yun.
Ilan kayo magkasama sa bahay?
Ano po, ilan lang?
Mama mo, stepfather mo?
Ate ko, tapos yung ate kong isa, tapos yung asawa ni ate ko, tapos yung ampon nila tatay ko.
Ah, si ikaw ang nagtatrabaho at saka yung stepfather mo. Mm.
Tapos yung asawa ni ate ko.
May asawa na tong ate mo?
Hindi po, yung isa ko pong ate may anak na.
Ah, ano, nag-aaral siya?
Tumigil na po.
Ano na lang ginagawa ng ate mo?
Ano, pag minsan, tutulungan niya ako. Pag minsan, titingnan-tignan lang ako.
Tinitignan-tignan ka lang niya. Dapat mag-aaral siya. Anong grade siya tumigil?
Mga, ano, grade eight.
Grade, oh, grade eight. Sayang naman. Sana nag-aaral siya. Eh, tawag dito. Araw-araw nandito ka. Anong oras ka uuwi niyan?
Pag ubos na po,
Ah, pag, pag hindi pa naubos,
uwi na po ako.
iuwi mo pa rin. Tapos bukas uli. Paano pag umuulan?
Diyan po ako.
Hmm.
Andito yung mga kaibigan ni Nining. Ah, pakilala natin. Anong pangalan mo?
Unyor.
Si Unyor. Ilang taon ka na, Unyor? fourteen. Nag-aaral ka? Anong grade? Grade seven. Wow, grade... Etong pasukan, grade seven ka na. Ikaw, be, anong pangalan mo?
Rex.
Rex. Ilang taon ka na?
Magpupa. Nine.
Nine? Nine years old! <laughs> Ang liit! Ang liit! <laughs> Kala ko kanina seven ka lang. Tayo ka, tayo ka, Rex. Tayo. Ang liit ni Rex. Wait. Pakita ko. Ang liit. Nine years old na daw yan. Nine years old. Nag-i-school ka, Rex? Ah, ikaw, si Kuya.
Yan, yan po.
Anong pangalan mo?
Yan, yan.
Jan Jan. Ilang taon ka na?
thirteen po.
thirty, nag-aaral ka din. Mm. Ano kayo magkakaibigan kayo dito? Dito kayo nagtitinda.
Opo. Minsan po lumilibot po kami.
Na, ito yung paninda nyo, isang basket lang. Tingnan natin yung paninda nila. Ay, wow, pasti. O, tingnan mo. Marami na ata silang benta. Sa inyong tatlo yan.
Hindi po sa akin lang.
Ay, sa'yo yan. Tumutulong lang silang dalawa. Kapatid mo sila.
Ito po kaibigan ko po. Kasi ito po yung ampon ko. Pasaway.
Ito daw, kaibigan ni
Yan, yan.
ni Jan Jan. Kaibigan ni Jan Jan to. Ito si Kuya Jan Jan, may ampon naman. Ampon niya si Rex.
Three.
Ah, ikaw na nag-aalaga kay Rex. Ampon mo siya, hindi mo siya kamag-anak. Nasaan yung mga magulang mo, Rex?
Pinabayaan na niya.
Hindi magsalita ka para
Asan yung mama at papa mo?
Yung papa niya po.
Yung papa niya po ito, patay na po.
Ay, patay na yung papa niya.
Nag-asawang iba yung mama niya. Awa.
Oh.
Kanina ko si Papa ko. Kanina ko si Papa ko.
Ninang niya daw po yung si papa niya.
Ay, mo.
<laughs> Ang cute ni Rex. Eh di nakikitira na lang si Rex dito kay Kuya Jan
Yan.
Yan, yan.
Jan. Ilang taon na siya nakikitira sa inyo?
Wala pa pong taon.
Ah, wala pang taon. Eh Rex, asan yung mga kapatid mo?
Wala pong pakialam yung mga kapatid niya sa kanya. Minsan po, pinapalo pa po.
Minsan pinapalo pa. Malalaki na mga kapatid mo, Rex? Nag-aaral si Rex, no?
Oo. Hindi.
Hindi.
Sir, next year po mag-aaral na.
Bakit next year? Etong pasukan. Ah, papasok ka na. Anong grade ka, Rex?
Grade three.
Ha?
Grade three.
Nine years old, grade three? Anong, ilang, ah, kaibigan daw.
Yun, kaibigan ko sa school yun.
Anong, ano, tawag dito, nine years old ba ang grade three?
Hindi po. Dapat grade four.
Ah, dapat grade four. Ah, isang taon lang naman.
Yung bata.
Wala na siyang mama, wala na din siyang papa. Yung mga kapatid niya, binubugbog siya. Kaya kinuha siya ni...
Hindi po, may papa pa po.
Ay, may papa ano ba?
Ay, may mama pa po.
Ay, is, is, may mama pa siya, yung papa niya patay niya.
Pero yung papa niya patay na. Pero yung baby pa lang siya, inaampun siya sa kabila.
Oo.
Tapos, ngayon, pinapabayaan na siya.
Oo, pinapabayaan. Ganun. O ngayon, pag-araw, nagtatrabaho siya, nagtitinda siya niyan.
Yung, ako lang po, kita ko po, binibili ko din po ng ganyan, tapos bebenta ko po.
Ah, eh ikaw, Rex, anong ginagawa mo? Namamalimos?
Opo, kain tulog lang po yan.
<laughs> Nagbibiro lang sila. Nakikita ko si Rex dati dun, oh, sa gilid namamalimos. Di ba ikaw yon? Oo, namamalimos sila dun sa drive-thru, sa gilid. At saka ikaw, nakikita kita, namamalimos ka dun. Pinapaalis kayo dun, di ba?
Opo.
Bawal na, no? Pero, pero minsan nakakasingit kayo.
Sa guard. Opo. Pero pag minsan, makukulit kami.
Makukulit kayo.
Kaya magtatawag sila ng guard.
Ah, bin- doon sa McDo, hindi sila makaporma kasi meron din guard doon, no? Santa Barbara kayo uwi?
Hindi po.
Parongking.
Diyan ay, hindi pa sa likod ng minsan.
Oo nga, parongking.
Diyan ay.
Pares lang din.
Diyan ay, nagtatawag sila ng Santa Barbara.
Rex, masaya ka sa buhay mo? Masaya ka naman. Mm, masaya dito sa paligid mo. Kung mag-aaral ka, gusto mo naman. Anong gusto mo paglaki mo?
Siyempre, pulis po.
Anong gusto mo?
Pulis daw, sabi.
Police? Sinabi lang ni Kuya eh.
Pangarap niya maging pulis.
Ah, pangarap niya talaga maging police. Kaya mag-aaral ka.
Ikaw dyan ay.
Saan mo dinadala yung mga napapalimos mo, Rex?
Wala, pero ano, bibili niya pagkain.
Ibili mo ng pagkain mo. Mabait ba si Rex sa bahay?
Hindi po, medyo salbahe.
Salbahe?
Tukong po.
Ano?
Tukong.
Anong toko?
Papaluin po siya ng isang beses, hindi siya po mapapabalo.
Ano, ano?
Papaluin po siya isang beses, tapos hindi po siya mapapabalo.
Pagsasa pagsasabihan, tapos hindi daw siya sumusunod.
Ah, tatakbo. Pagsasabihan, ah. Mag-aaral ka mabuti, Rex, ha?
Pero po makulit siya.
Ah, makulit naman. O, ikaw naman, tu- tumigil ka rin sa pag-aaral? Hindi. Isang, isa lang ngayon, grade seven ka. Sa pasukan. Ano naman gusto mo? Paglaki mo?
Engineer.
Engineer? Wow, ang taray, engineer. Matalino ba si kuya?
Opo, medyo.
Pag, ate, pag dyan sila ay tapos.
Talaga? Dapat matalino ka sa math. Dapat matalino.
Opo, matalino po naman magsama.
Matalino ka sa math. Ikaw si ano, si Rex, tanong natin. Saan ka matalino, Rex? Anong favorite subject mo?
Huwag mo taruan, kuya. Nag-iisip siya eh. Anong? Ha? At English? Wow! <laughs> English at saka? English at Filipino. Hmm, galing naman. Si kuya naman. Ano nga ulit name niya?
Junior.
Reynan na lang po, Reynan.
Unyor, si Kuya Unyor. Reynan. O, sige, si Reynan. Ilang taon uli? fourteen?
Anta din.
Dapat ano na, grade nine.
Nine. Umista po siya.
Bista po ako ng dalawang taon.
Grade seven?
Hindi po siya pinag-aral, wala po siyang gamit.
Ay ngayon, papasok ka. Papasok ka na ngayon, ha? Ano naman gusto mo paglaki mo?
Kahit simple lang.
Kahit simple lang daw. Anong simple? Anong gusto mong course?
Mag, magtatrabaho sa milis.
Di ba pangarap mo yun?
Anong gusto mo? Police, doctor, nurse? Wala ka pang naiisip?
Seaman.
Wala pa siyang naiisip.
Wala po nasa utak yan.
<laughs> Ba't wala ka pang naiisip? Anong gusto mo?
Nagparking.
Dito lang, tatawag sa mga parking, ganon.
Hindi po alam ko yung pangarap ko. Sabihin mo na.
Sabihin mo na, Reynan.
Nari.
Construction po.
Sabi mo na kasi.
Anong gusto mo? Sige na.
Kahit ano lang po.
Kahit ano lang, basta kikita ng pera.
Magtrabaho siya sa Jollibee po.
Oo, lagi kasi sila nandito sa Jollibee. O, si Nining.
Ako gusto ko din magtrabaho sa Jollibee.
Ako din.
Pag hindi ko naabot yung pangarap.
O, Nining, ikaw. Anong gusto mo naman paglaki mo?
Doctor.
Nurse.
Ay, wow, nurse. Si Nining ba matalino?
Medyo.
Anong ano, anong subject ang paborito mo, Nining?
Filipino po.
Pilipino? At saka?
English po.
English. Anong pangarap mo sa buhay? Maging?
Nurse po.
Wow, nurse. Kaya pag-iigihan mo, nag-iipon ka ba?
Opo.
Ay, mag-aaral ha. Pero minsan hindi kasi sila nakakapag-aral dahil kailangan nilang magtinda dito.
Para po may pangkain pang araw po.
Mm, para daw may pangkain sila. Eto, marami pa siyang paninda. Si Nining, ubos na kasi kinain ni Nining lahat. Hindi, <laughs> sorry. Hindi, biro lang, biro lang. Ito, oh. Kay, hindi, kay Kuya ano lang to.
Diyan, diyan.
Kay Kuya Jan Jan. Tapos sila, sila namamalimos.
Rex.
Oo, namamalimos. Malaki ka, mala, marami ka na napalimos ngayon, Rex?
Wala po, kakarating lang po na.
<laughs>
Ay, mag-uumpisa ka palang mamalimos.
Kasi po sinamahan namin yung kapatid niya na magpatuloy.
Ah, nagpatuloy yung kapatid mo.
Si Ate si
Mag-i-start ka pa lang, Rex, mamalimos. Anong gagawin mo sa pera mo pag nakapalimos ka ngayon?
Anong bibilin mo? Pagkain. Hindi mo ba namimiss mama at papa mo?
Lunes po.
Namimiss mo. Sino namimiss mo? Si?
Yung nakarinti po.
Si Sino?
Separate.
Sino? Sino?
Separate.
Sino yun?
Breed po yun na kuryente.
Yung nakurinti.
Fred? Ano niya yun? Ano mo si Fred?
Papa niya po.
Ay, ba't tinatawag mong Fred? <laughs> Namimiss niya daw yung papa niya, kaya lang nakuryente daw. Kawawa naman si Rex. Si Rex ay nine years old. Wala na siyang papa, pero may mama, pero may pamilya na daw ang iba. At pinabayaan na din siya pati mga kapatid niya, ginugulpi siya. Kaya, ayan, nandito siya kay Kuya Jan Jan, nakikitira.
Diyan, diyan.
Mabait naman si Kuya Jan Jan kasi fourteen years old, nag-ampon ng nine years old.
thirteen pa lang ako.
Ay, thirteen, sorry, thirteen years old. Mm. Parang naiiyak si Rex sa buhay niya. Ang mahalaga, Rex, nakapagkulay ka pa rin ng buhok mo. <laughs> Hindi halatang malungkot ka, Rex. Naghapunan na kayo. Naghapunan na kayo. Ay, naghapunan na.
Ito hindi pa po.
Kasi tinuli. Sino ba yung nagpatuli?
Di, yung
Yung kapatid.
Ah, yung kapatid niya nagpatuli.
kapatid niya.
<laughs>
Tuloy na Andres, bakit?
Sumot pa daw yung kaibigan niya. Sige, kuya, ano. Ano oras kayo uuwi?
Mamaya po. Mamaya maya.
Pag-ubos na.
Pag-alo po.
Alauna?
Alo.
Alas otso, uuwi na din kayo. Pag umuulan, pag uulan, mukhang uulan eh. Tingnan nyo guys, oo. Kumukulog, kumikidlat.
I know you told your friend you're not okay.
Nakaramdam ako ng lungkot at awa para sa mga batang to na patuloy na lumalaban para mabuhay araw-araw.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Kahit na nasa murang edad at musmos na isipan pa lamang sila.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Dapat pala tayong magpasalamat kahit na sa kaliit-liitang bagay na kung ano man ang meron tayo.
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.